Minamahal kong kapatid, bago mo ipagpatuloy ang anumang bagay sa araw na ito, manahimik muna tayo. Lumapit tayo sa Diyos na may pusong mapagpakumbaba at sabay-sabay tayong manalangin. Buo ang tiwala at pananampalataya. Ito ay isang taimtim na panawagan, isang suplika ardiente sa mga Santo Angeles, isang panalangin ng pagtatalaga, ng pag-asa at ng ganap na paghahangad ng tulong mula sa langit. Kung nais mong ipagpatuloy ang pagdarasal kasama namin, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe at pindutin ang kampana. Ngayon, pumikit tayo, buksan ang puso, at manalangin. O Diyos na isa at tatlo, makapangyarihan at walang hanggan, bago kami lumapit sa iyong mga lingkod, ang mga banal na anghel, upang humingi ng tulong, kami ay lumuluhod sa iyong harapan at sumasamba sa iyo, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Purihin ka at luwalhatiin magpakailanman. Nawa'y sambahin ka, mahalin ka, at paglingkuran ka ng lahat ng anghel at tao na iyong nilikha. O Diyos na banal, makapangyarihan, walang kamatayan. At ikaw, Maria, Reyna ng mga anghel, tanggapin mo ng may kabaitan ang mga panalanging ito na iniaabot namin sa iyong mga lingkod at iharap mo ito sa kataas-taasan. Ikaw na makapangyarihan, sa pamamagitan ng pagsusumamo, tagapamagitan ng lahat ng biyaya, upang kami makamtan ng grasya, kaligtasan at tulong. Amen. Ipinamamanhik namin sa inyo. Akayin ninyo kami patungo sa bahay ng aming Amang nasa langit. O siyam na hukbo ng mapapalad na Espiritu. Magmadali kayo, tulungan ninyo kami. Ipinamamanhik namin sa inyo. Magmadali kayo. Tulungan ninyo kami. Ang mahalagang dugo ng aming Panginoon at Hari ay ibinuhos para sa amin. Magmadali kayo. Tulungan ninyo kami. Ang puso ng aming Panginoon ay tumitibok ng may pag-ibig para sa amin. Magmadali kayo. Tulungan ninyo kami. Ang kalinis-linisang puso ni Maria, ang purong Birheng Ina, ang inyong Reyna, ay pumipintig sa pagmamahal para sa amin. Magmadali kayo. Tulungan ninyo kami. San Miguel Arcangel, Prinsipe ng mga hukbo ng langit, tagapagtagumpay sa halimaw ng impyerno, tinanggap mo mula sa Diyos ang kapangyarihan upang wasakin sa pamamagitan ng kababaang loob ang kayabangan ng pinuno ng kadiliman. Ipinamamanhik namin sa iyo. Ipagkaloob mo sa amin ang tunay na kababaang loob ng puso, ang matibay na katapatan upang tuparin lagi ang kalooban ng Diyos, at lakas sa gitna ng pagsubok at paghihirap. Tulungan mo kami upang huwag kaming mawalan ng pag-asa sa harap ng hukuman ng Diyos. San Gabriel Arcangel, Anghel ng pagkakatawang tao, tapat na sugo ng Diyos, buksan mo ang aming mga tainga upang maging mulat sa mga bulong ng banal na puso ng Panginoon. Manatili ka sa tabi namin. Hinihiling namin sa iyo upang maunawaan at masunod namin ang salita ng Diyos at tuparin ng buong kababaang loob ang nais niyang ipagawa sa amin. Ihanda mo ang aming mga puso upang huwag kaming abutan ng Panginoon na natutulog kapag siya'y dumating. San Rafael Arkanghel, ikaw na sibat at balsamo ng pag-ibig ng Diyos. Sugatan mo, ipinakikiusap namin, ang aming mga puso ng naglalagablab na pag-ibig ng Diyos. Huwag mong hayaang maghilom ang sugat na ito upang kami magpatuloy araw-araw sa daan ng pag-ibig at mapagtagumpayan ang lahat sa pamamagitan ng pag-ibig. Tulungan ninyo kami, mga banal at makapangyarihang kapatid, mga lingkod ng Diyos. Iligtas ninyo kami mula sa aming sarili, sa aming kaduwagan, at pagiging malamig, sa aming pagiging makasarili at ambisyoso, sa aming inggit at kawalang tiwala, sa aming paghahangad ng kayamanan, ginhawa, at kasikatan. Kalagin ninyo kami mula sa tanikala ng kasalanan at labis na pagkakapit sa makamundong bagay. Alisin ninyo ang takip sa aming mga mata na kami mismo ang naglagay upang huwag naming makita ang pangangailangan ng kapwa at manatili sa pansariling aliw. Sugatan ninyo ang aming puso ng banal na pananabik sa Diyos upang patuloy namin siyang hanapin ng may pagsisisi at pag-ibig. Masdan ninyo ang dugo ng Panginoon na nabuhos dahil sa amin. Masdan ninyo ang mga luha ng inyong reyna na umagos para sa amin. Masdan ninyo sa amin ang larawan ng Diyos na ngayo'y nadungisan ng kasalanan. Ngunit sa pag-ibig ay inukit niya sa aming kaluluwa. Tulungan ninyo kaming makilala, sambahin, mahalin, at paglingkuran ang Diyos. Tulungan ninyo kami sa labang espiritual, laban sa kapangyarihan ng kadiliman, na palihim na umuusbong sa paligid. Tulungan ninyo kami upang walang sino man ang mawala, kundi ang lahat ay magtipon-tipon balang araw sa walang hanggang kaligayahan. Amen. Tuwing nobena, sa umaga ay isinasagawa ang Suplica Ardiente at sa buong araw ay madalas naming inuusal ang mga panalangin. San Miguel, tulungan mo kami kasama ang iyong mga banal na anghel. Tulungan mo kami at ipanalangin kami. San Gabriel, tulungan mo kami kasama ang iyong mga banal na anghel. Tulungan mo kami at ipanalangin kami. San Rafael, tulungan mo kami kasama ang iyong mga banal na anghel.
Tulungan mo kami at ipanalangin kami. Maraming salamat sa iyong pakikiisa sa panalangin ito. Kung naramdaman